Hello guys! For this tutorial is tuturo ko sa inyo kung paano alisin yung mga nagpa-pop up na ads sa inyong cellphone. Naiirita na ba kayo dahil lagi na lang may lumalabas sa cellphone nyo, nagpa-pop up ng mga ads? So paano maalis yan guys? Ganito lang. Punta ka sa Chrome or Google and then dito guys sa taas may three dots, pindutin nyo lang yan. Tapos makikita nyo yung settings. And then dito guys sa baba, hanapin nyo lang yung site settings. And then pindutin mo yan. Tapos hanapin mo lang yung ads. Ayan. And then i-off mo lang siya, wag mo siya i-allowed. And then guys, after nyan, punta ka naman sa settings ng phone nyo. Ayan, settings. And then, hanapin nyo lang guys yung Google. So ito, pindutin nyo lang. And then guys, makikita nyo dito yung ads. Pindutin nyo lang yung ads and then, i-off nyo lang to. Tapos, makikita nyo to yung ads by Google. Pindutin nyo yan. Tapos, dito sa may baba, hanapin nyo yung ad settings. Ayan. Wait lang natin. And then, i-off nyo lang din to. Turn off. And then, got it. So, ayan guys, ganyan lang yung gagawin nyo para mawala na yung mga nagpa-pop up na mga ads sa inyong cellphone. Ganun lang guys. Ayan, hindi ka na maiirita sa mga ads na nagpa-pop up sa cellphone mo. So, i-turn off mo lang siya lahat guys. Paano naman i-block ang mga ads sa apps at games na ginagamit natin? So, ganito guys. Una guys, punta kayo sa settings ng phone nyo. And then, dito sa phone settings, isi-search natin dito yung private D N S.
So ano nga ba guys ang D N S? Ang D N S guys stands for Domain Name System. Ang D N S ay ang tagasalin sa pagitan ng mga hostname at mga I P address. Sa madaling salita, ang Domain Name System ay isang koleksyon ng mga database na nagtatranslate ng mga hostname sa mga I P address. So ano naman yung AdGuard D N S? Ito naman yung alternative solution for ad blocking, privacy protection, and parental control. Sa madaling salita guys, ang AdGuard D N S kaya nitong i-block ang mga ads, protektahan ang ating mga personal data, at syempre, protektahan ang mga bata sa mga adult content. Syempre, alam mo na yon kung ano yung mga adult content na yon para hindi nila yon makita. Ka-, pwede natin yung ma-block. So, proceed na tayo. Pagka-search mo ng private D N S, ganito yung lalabas. So, i-on lang natin tong private D N S. I-tap mo lang yung private D N S para ma-on natin siya, ma-open. And then, ganito yung lalabas guys. Punta ka naman dito sa private D N S provider hostname. So, pagka-tap mo niyan, makikita mo dito yung enter hostname. Pindutin mo lang yon para i-enter natin yung D N S provider natin. So, ang ent-, ang hostname dyan guys na ilalagay natin is D N S dot adguard dot com. So, after nyan ma-enter guys, isi-save lang natin. So, yun lang guys. Ganun lang siya kadali para ma-open na natin, ma-on natin yung private D N S.
So, ganun guys, after nyo ma-on yung D N S AdGuard ng cellphone nyo is seventy percent ng mga applications or games ang kayang i-block ng, ano, i-block ang mga ads ng D N S AdGuard. So, guys, na take note lang din na hindi kasali sa mabablock yung ano, YouTube ads, and then yung mga Facebook ads, hindi siya kasali sa mabablock, and then yung Spotify ads ay hindi rin kasali sa mabablock. And take note din guys na hindi lahat ng Android phone ay mayroong private D N S settings. Not available siya sa mga Android, ang version is eight pababa. Sa lahat ng mga walang D N S AdGuard, pwede nyo siyang ma-download sa Play Store. I-search nyo lang yung D N S AdGuard at ito yung itsura ng i-install nyo. So that's it guys! Don't forget to give me a thumbs up if you like this video and please subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. See you on my next tutorial. Bye!